Fast talk.
Yes.
<laughs> Okay. Ang pinakamabilis na fast talk na gagawin natin. Okay. Alas alta.
Alta.
Aura e eksena.
Aura.
Grand entrance, grand parade.
Grand Entrance.
Costume party, Christmas party.
Christmas Party.
Sexy Lola, rich Lola.
Rich Lola.
Tanging ina, tamang ina.
Tangi Ina.
Wais sa pera, wais sa pag-ibig.
Why sa Pera.
Magka-concert, magka-movie.
Magka-movie.
Young singer na gusto mong makakollab, sino?
SB19.
Young actor na gusto mong maging leading man, sino?
David Licauco.
Mas masaya, may jowa o walang jowa?
Walang jowa.
Mas nakakapagod, mag-zumba o magmahal?
Magmahal.
Mas nakakagalit, manloloko o kurakot?
Pareho.
I feel young kapag.
I'm here.
I feel wild kapag.
Nandun. <laughs>
<laughs> I feel free kapag.
Now, I feel free now.
1 to 10, gaano ka kasaya ngayon?
9,
1 to 10, gaano ka katakot ma-in love?
10,
1 to 10, gaano ka ka-ready magka-love life ulit?
1,
1 to 10, ilan ang manliligaw mo ngayon?
10, char!
<laughs> Lights on or lights off?
Lights off.
Happiness or chocolate?
Happiness.
Best time for happiness.
Afternoon.
<laughs> Complete this. After 35 years, I am still.
Beautiful. <laughs>
Di ba?
Parang ayaw mo yung sagot ko.
<laughs>
Tayo may hirap, no?
Hindi, parang given naman kasi.
<laughs> Oo, okay.
Di ba? First of all, let's talk about Eileen as a friend. Kumusta ka bilang kaibigan? Sabi ko nga, I wanted to hear, can you name me 3 to 5 friends and why they are special? Sige nga.
Oh, oo.
Maliban sa amin, ha? Oo.
Siguro isa si Ate V. Kasi si Ate V, every time na meron akong, kunyari nakabalita siya, maganda man o hindi, parating, hindi natatapos yung araw, magte-text siya, oh ay, nandito lang ako ha. Parating matatandaan, I love you so much, I love you very much, God bless you, ganun. Kaya hindi ko nakakalimutan si Ate V kasi hindi niya ako nakakalimutan kahit kailan sa buhay ko. Isa siya.
Galing.
And then, yung iba, ayan, sina Jason Francisco, si Kiray, si John Vic, dinalaw ako after nung nangyari sa akin.
Oo.
And si Arnel Ignacio, oo.
Permanente yan. Kumusta ka bilang kaaway?
Ano, masama. Parang <laughs> ikaw lang din. <laughs>
Napaka-passionate mo kasi eh.
Oo, masama akong kaaway.
Alin ang mas mahirap patawarin? Ang isang kaibigan o ang ex?
I think ako ang ex. Kasi mas malalim ang Mas malalim ang ibinibigay mong ano, emosyon. Kasi maraming klaseng emosyon ang binibigay mo sa ex or sa lover. Kesa sa, ang friend kasi, friend, tapos may ibang structure lang.
Oo. At saka ako, ramdam na ramdam ko pag kinakausap kita at sinasabi kong, Eileen, pagbigyan mo na. Magpatawad ka at bla. Alam ko kahit labag sa loob mo, ayaw mo akong masaktan.
Oo, totoo. At saka parati ama, pag sinabi mo, sinusunod ko talaga.
Alam ko.
Parati yan, kahit ano, career, pag-ibig, kaibigan, o Eileen, o ganito na lang gawin mo. Okay, ama, ganun.
Totoo.
Never ako naghindi, ay ama, wag, never.
Hindi talaga.
Never ako humindi sa'yo.
Hindi. Sa 35 years, hindi talaga.
Yes.
Hindi man tayo magkita araw-araw, pero alam mo na present ako sa buhay mo at alam kong present ka sa buhay ko.
Totoo yan. Yes.
Di ba?
At saka ama, parati ako nakikinig sa'yo. Kahit ano, kahit saang parte ng buhay ko.
Tama. Oo. At maraming maraming salamat.
Ay, thank you, ama. Happy, happy birthday.
Ayokong umiyak. <laughs> Oh, gamit-gamit ang mga linya mula sa iyong pelikula ay ano ang nais mong sabihin?
Happy birthday. Ay, oo nga, oo.
Unahin muna natin. Sa mga, may mensahe ka ba para sa mga bashers?
Ah, sa mga bashers.
Oo, gamit-gamit ang linya mula sa iyong pelikula.
Ano ba? Ah, sa mga bashers, ang buhay ay parang bato. It's hard. <laughs>
<laughs> So, <laughs> wag niyong kalilimutan.
Yun. Di ba mahirap silang ano, mahirap silang, oo, mahirap silang ano, pansinin, hindi pansinin.
<laughs> Oo.
Kaya yun na lang.
Oo.